Water signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating T R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. We have decision making. So may importante kayong pagdedesisyon na kailangan gawin. Sabi nga dito, you are making important decisions in your career and these choices will lead to long-term success. Your decisiveness is your strength. So, pwedeng may mga opportunities na lumalapit sa'yo. So, grab them immediately. Yan yung sinasabi. Okay? So, meron din dito, pwedeng hindi nyo na talagang mag-shift ng iyong career and yung gagawin mo naman na move na to is pang matagalan po siya. So, we have attraction. Sabi dito, the balance of attraction may be off. One person may be more invested than the other, or attraction may be waning. So, ayan po. Maaari din dito sa pagdedesisyon mo, hindi kayo magkaintindihan naman ng person mo. Or kung sino man yung ka-deal mo rito. Ayan. Tingnan natin. Ano pa yung mensahe? Mensahe pa po natin, Spirit Guide. For water signs, Cancer, Pisces, and Scorpio. Mensahe po natin. Okay, let's see. We have Eight of Cups. Ayan nga, may pagbabago talaga, oh. Meron kayo ditong um, gagawin talaga na decision. We have Seven of Cups. Hindi makapag-decide. May mga opportunities na lumalapit. Ayan, kinakabahan yung iba sa inyo. Okay, pwede nga wala kang support na nararamdaman. Walang nagsusuporta sa'yo dito sa gagawin mo. Parang tutol yung mga tao. So, meron po dito na ayaw kang mag-grow. Water signs, kaya pinipigilan ka nila. Kaya meron pa dito, pinapamper ka nila masyado, ini-spoiled ka, ganyan.
Gusto nila mahawakan ka nila sa leeg. May ganyan akong nafe-feel. So, check po natin. Gusto nila ba maging sunod-sunuran ka lang sa kanila? Eight of Cups. Ayan po. So, shady. So, there is something shady about this deal. So, tignan nyo rin naman po yun, ha? Mm-mm. Basta, ganito lang yan. Kapag magde-decide kayo, tapos wala kayong nararamdaman na peace of mind, okay, nagdadalawang isip kayo, that, uh, energy, that, um, offer maybe is not for you. So, tignan nyo po yan, ha. Tanongin mo yung sarili mo, may nararamdaman ka bang peace of mind towards that, ano, that offer? Kung wala, ay tigil nyo na po yan. Pero kung mayroon, tas buong buo talaga yung loob ninyo, i-push nyo na po. Ano tong Seven of Cups in reverse? We have closing this cycle. So, need na talaga ng iba sa inyo na mag-decide. It's either whether you will stay or you will go. Mag-decide ka na daw dito. The Sun in reverse. We have moving on, letting go, loving you, free. So, pag nag-decide ka, mararamdaman mo yung freedom. So, di ba ito yung sinasabi ko kanina na may mga tao po dito na pinapamper kayo, ini-spoiled kayo. Ayaw kayong pagtrabahuhin kasi gusto na makontrol po kayo. Not because naaawa sa inyo, not because ganito ganyan, kung hindi yun po yung dahilan. Mm-mm. Kasi pwedeng nakikita ng taong yan yung potential mo. Tapos kapag di ba na nakita mo din yung potential mo, nalaman mo yan, maaaring natatakot yung taong naiwan mo siya. The Hierophant in reverse. We have ashamed. Guilt, embarrassed in the wrong way. You see, may mga tao dito na yan po yung paparamdam nila sa'yo na dapat mag-guilty ka dun sa decision mo. Na dapat mahiya ka sa kanila kasi tinulungan ka nila. Pero sabi ko nga sa'yo, yung pagtulong na yon, may hidden agenda po yun. Hindi ka nila tinulungan because gusto ka lang talaga nilang i-save or something. Kung hindi, gusto nilang mas i-save yung kanilang sarili. Tignan po natin. Ano pa yung mensahe pagdating sa career. Kamusta naman po ang career, spirit guide ni Water Signs? Kamusta po ang career? Trabaho, we have the World. Meron tayo ditong Ace of Wands. Meron tayo ditong Page of Cups. So, ayun, diba? May mga hindi talaga natutuwa dito pagdating sa work. Even yung iba sa inyo, kung meron kayong trabaho, ayan po, ginagawa nyo naman yung best ninyo, pero walang talagang nakaka-appreciate sa inyo. Hindi kayo na-appreciate dito sa work.
So, it's time to move forward na talaga. It's time to change path na. Career path na. Mm-mm. Kung gusto mo na maramdaman mo pa yung may sense of fulfillment kapag dating sa ginagawa mo, i-go mo na to. Tignan natin pagdating naman po. Pero yes ha, meron talaga akong nafe-feel dito na may tao dito sa trabaho na ayaw ka naman talagang umalis. Siguro dahil hindi na sila makakahanap ng katulad mo. Sa business naman, yung mga gustong mag-business, we have the Devil. Meron tayo ditong the Moon. Okay. So, ito parang super eager niya, eagerness, may eagerness na talaga kayo dito. Ayan, no. So, go nyo na po ito. Hanggat nandoon pa, no, mataas pa yung energy ninyo. Mm-mm. Yan po. Start nyo na tong business ninyo. So, yung mga business po ninyo, maaring iba sa inyo is panggabi siya. No? Pang night shift yung mga business ninyo or pwedeng twenty-four seven na business yan. Which is will be good for you. Kung yan po ay bubuksan nyo na, mag, uh, magpo-profit talaga yan. Sa mga may current business naman, medyo, ayan, tagilid tayo, ano? Kasi we have King of Coins energy. We have Nine of Wands. So, bantayan nyo pong mabuti yung business nyo. Di ko alam kung ito ba ay pinapaano mo lang eh. Um, pinapahandle mo lang sa isang tao. Six of Wands. Pasyalan nyo din daw po yung business ninyo, no? Kung ito man ay pinapahawak ninyo sa iba. Tapos, ayan naman po yung iba sa inyo. Super stress. Uh, meron din kayong gagawin dito na hakbang towards your career, towards your business na hindi mo inaasahan na mag-grow, diba? Ito, hindi mo inaasahan na ito yung magbibigay ng salapi <laughs> dito sa business ninyo. Tignan natin. Pagdating naman sa kaperahan, okay? Your money, we have the Lovers. Pwedeng hindi kayo nagkakasundo nga dito. Nine of Swords. Meron bang meron dito may utang sa inyo? Karelasyon mo? Ex mo? Mukhang hindi na yan magbabayad. Mukhang kinalimutan na nga eh. So, kung sino man yung may utang sa'yo dito, maaring kinalimutan na ng taong yan yung utang niya sa'yo. Wala na akong nakikitang magbabayad pa yan. Mm-mm. So, kahit ano pa yung pinagsama nyo, kaibigan mo man to, or kaibigan mo to before, karelasyon mo, a family member, wala na. So, tuon nyo na lang po yung inyong atensyon sa mas makabuluhang bagay at saka sa bagay nakikita po kayo. Kasi dito wala na kayong aasahan. Nakalimot na. Ay, hindi nakalimot. Kasi yun parang hindi sinadya, di ba? Kinalimutan na. Sinadya po talagang kalimutan na. Mm-mm.
Tingnan natin. Meron nga dyan, pwedeng nangutang sa'yo para lang ipambili ng motor, ganyan, or ng sasakyan, para ba mag-upgrade. Sa love life naman, tingnan natin para po sa mga single. Para po sa mga single na water signs, check natin yung energy. Meron tayo dito mirror. So, tahimik lang yung iba sa inyo. Parang nagmamasid lang ba kayo? Nag-o-observe kayo? Meron dito, meron kayong makikilala na parang katulad nyo talaga ng mga pinagdaanan sa life, sa relationship. So, magkakaintindihan kayo ng taong to. So, pwedeng may ma-develop ma-develop dito. Pero wala pa ako nakikitang uh, solid relationship. Sa mga magkarelasyon uh, naman po, we have twin flame. So, marami sa inyo, you are dealing with your twin flame. Very balanced kayo ng person mo. I mean, nababalance ninyo yung isa't isa. Tapos, sa mga mag-asawa naman po, ayan, may magkakaayos. Meron dito, ayun, gagawa nga ng desisyon para sa pamilya. Tipong hindi na magiging selfish, magiging good provider na. So, naiisip na yan ng iyong asawa. Tignan naman natin, pagdating naman po sa mga mag-ex, may pagbabalikan pa ba dito? Actually, kung meron dito ex kayo na mag-asawa ha, pwede may pagbabalikan pa. Hindi lang naman sinasabi dito kung kailan. Sa mga mag-ex dyan, X B F, X G F, may pagbabalikan ba? Okay. Hmm. Meron dito, meron, ma-, meron pa magkakabalikan kung hindi pa kasal yung person mo. Pero kung kasal na yung person mo, ayan, wala na. Mm, kasi ito, happily single na tayo dito eh. Okay, so pwedeng ito, baka before hindi mo to alam, malalaman mo pa lang. Tapos ito, magde-decide ka na na mag-move forward ka na talaga. So, the decision will come from you. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat, water signs, and more blessings to come.